Dumating na sa bansa ang ikapitong batch ng mga overseas Filipino worker mula sa Israel. Sa tala ng Overseas Workers Welfare Administration, nasa mahigit 200 ng mga OFW ang nakauwi na sa Pilipinas. May ulat si Ryan Lesigues.
Panibagong batch ng mga overseas Filipino workers mula Israel ang dumating sa bansa ngayong araw. Pasado alas 3 kanina, lumapag sa NAIA Terminal 3 ang flight EY424. Lulan nito ang nasa 39 na mga OFW. Sabi ng Department of Migrant Workers, ang bagong batch ng mga OFW ay kinabibilangan ng 29 na caregivers, 10 hotel workers at dalawang bata. Kabilang sa ikapitong batch na umuwi sina Ruby at Brian. Si Brian, 8 buwan pa lang na nagtatrabaho sa Israel bilang hotel worker, kung kaya't aminadong malaki ang panghihinayang sa iniwang trabaho. Si Ruby naman, 14 na taon nang nagtatrabaho bilang caregiver at dahil sa takot sa giyera ay napilitan na ring isuko ang trabahong bumubuhay sa kanyang pamilya dito sa Pilipinas.
Ito pong nangyari ngayon, talagang nakakatakot na po kasi hindi mo pa alam kung may makakasalubong ka na terrorist, ganun po. Kaya nung namatay po nung alaga ko, nag-decide na po ako talagang mag-for goods po, sir.
Actually, wala naman po talaga sa isip ko na umuwi eh, kasi ang goal ko po ay magtrabaho para sa pamilya. Pero habang tumatagal, pinasok na rin po ako ng kaba kasi life and death na po eh. Hindi mo masabi kung kailan papasok yung missile.
Sa ngayon, mahigit 200 Pinoy na ang napauwi ng pamahalaan mula sa Israel kasunod ng pag-usbong ng giyera sa lugar.
Sa assistance naman ng OWWA, of course, we provided 50,000 financial assistance ngayon sa pagdating nila, and that does not preclude them to visit our nearest OWWA office for either scholarship or loan or livelihood assistance.
Kagabi, 48 Pilipino din ang dumating mula naman sa Gaza. Kabilang sila sa 56 na evacuee na matagumpay na nakatawid sa Egypt mula sa Gaza noong araw ng Sabado. Sa tala naman ng Embahada ng Pilipinas sa Amman, nasa 39 na Pilipino pa ang natitira sa Gaza Strip na mas piniling manatili doon. Gayunpaman, patuloy pa rin ang pamahalaan sa paghihikayat sa kanila na umuwi ng Pilipinas.
They appreciate this kind gesture of the President in letting them in to the Philippines. So, hindi ho basta-basta nakakatawid. Kailangan natin yung mga kinauukulan, ang mga Israel authorities, Egyptian authorities, sa paglabas at pagpasok, paglabas sa Gaza Strip at pagpasok sa Egypt.
Ryan Lesigues para sa Bayan.